Ayun mga relove, pagtitripan natin nanay. Kumakain kasi ako. Naisip ko pagtripan natin si mama. Lagyan natin ng ano. Ayan o, kita niya sili. Lagyan natin ng sili. Lagyan muna natin sa ilalim. Lagyan natin. Ma! Ma!
Bakit?
Ako, tikman mo ang niluto ko.
Ano yan? Fried rice.
Ano mo lang?
Ano fried rice?
Eh di sinangag.
Ba't yan fried rice?
Wala, tingnan ko. Masyadong ano tawag dito, hash brown.
Oh, ulam ba yung hash brown?
Yan, tignan mo.
Bakit para mamantika? Para mamantika naman to.
Nadamihan na siguro ng mantika.
Ano naman, masarap ah.
Tignan mo.
Ito! Kaya talaga! Talaga! Talaga!
Para tikman mo ano ang mga fried rice. Ngayon lang nakakita na ano.
Ama!
Fried rice na may sili. Ano la?
Gago ka talaga, Carlo! Antay lang talaga! Pasaway ka!
Ang lasa ng fried rice mo.
Huwag kayo! Ah! Ahang!
Masisira na. Yan ang ubos ang gamit na ito, guys.
Basta na, pasaway ka talaga!
Bago na naman to sa iMart.
Salamat kayo!
Binili sa iMart kasi kakabato sa akin nasisira na. Sino bibili niyan? Stainless.
Hindi na ako kakain. Bahala ka dyan. Hindi ko na titikman yung luto mo kahit kailan.